Guys, six fifty-one ng six twenty-one, I mean. six twenty-one ng umaga. Ayan. Nag-ano tayo kasi nagpaligo ako ng dog kahapon, yung mga ginamit niya. Kasi nabasa. So nilabhan natin. Saka sinama na natin yung ibang kaunti na damit. So two days tayong naglaba. Uh, may update ako sa rooftop kaya ako nandito. <laughs> Kasi yung mga pechay kong tinanim dito sa may kangkong. Ayan oh, nagsitubo na oh. Ayan. So may aanihin tayo after two weeks ng pechay. Konti lang yan. Tapos meron din ako dito sinabog na pechay din. Kasama ng, kasi may upo dito pero hindi ko pa nakikita yung upo. Tapos dito ay yung ampalaya. So hindi ko pa nakikita yung upo. Mag-aano din tayo. So may eggplant na naman tayo oh. Yun ang update natin, may pechay tayo na. So mag-aano tayo, mag-aalis ng dahon nitong puno ng ano, nyug. Kasi oh, may mga sira na. No. Ah, alisin natin yung mga sirang dahon. Kasi ang pangit tingnan ba? Napapangitan akong tingnan. O tingnan mo naman oh, ang pangit. Itong mga puno natin siguro pagdating ng aking anak na architect galing Singapore, maitanim na natin itong mga puno na to dun sa uh, ating bagong nabiling lupa sa Camachile. Kasi siya ang mag-decide doon, kasi siya ang architect kung saan parte dapat itanim at ang mga puno natin ng nyog, mga grafted na grafted na <laughs> ng uh, fruit bearing tree. Kasi hindi natin alam kung saan parte itatanim to para hindi makaperwisyo ng ibang lugar. So hintayin natin yung ating anak na nasa Singapore. Yun yung architect kong anak. So siya kasi ang may karapatang mag-decide kung saan itatanim ang mga ano natin, mga prutas natin na puno. Kaya ito'y naka-stock pa dito. Hopefully makauwi siya ng Chinese New Year. Kasi nasa sagwan ako, o tingnan mo, oh. Ang pangit tingnan. So, alisin natin. Mataas na to eh, oh.
Ito nga, pangit yun eh. Kaso alam ko. Kaya ano muna natin. Iwasan na natin. Gawa ng bagyo. Nagasgas. Nagasgas kasi ng bagyo. Kakaganon-ganon. Maganda-ganda. Yan, naalis na natin. May isa tayong kalabasa nandito oh, sa may talong. Itong talong na to walang pag-asa na, ibubunutin na natin din yan. Diba? Wala na atang pag-asa to. Hindi man lang ito namunga. Basta na lang siya ah, nagkaroon ng ano, langgam. Oh, sira na. Aray ko, malanggam na talaga. So, bunutin na natin yan. Nang walang pinupuntahan lang itong langgam na. So, para yung kalabasa na lang ang nandyan. Kasi, para maganda siyang tingnan. So, yung kalabasa na lang ang naiwan para lumaki. Kasi dati doon sa may avocado na grafted, may kalabasa. Eh, tinanggal ko kasi mapapangit yung aking <laughs> ito. Kaya pinagtatanggal ko yung mga kalabasa dyan. Kasi yung tubig, pinaghugas-bigas ko na, aray ko, na tubig. Minsan may ano ng kalabasa dahil kalabasa ang kinakain ng ano, kalabasa ang inaano ng ano, ng mga aso. Mamimitas na rin tayo ng talbos ng kamote. So, so habang tayo na papakain kay Kismet, mamitas tayo ng talbos ng kamote. Kasi ano na, pwedeng pwede na, pwedeng pwede na yung ating talbos. Sayang kasi pag hindi mo inani, sayang. Ayan. So, mag-isda na lang tayo.
Kung i-ready na lang natin. Kasi sayang, maganda kasi laging tinatalbosan yung talbos ng kamote para lalo siyang laging nagsasanga. Ayan. May luya din tayo doon. May ang kati. Pinagat akong langgam kung saan. Kasi ang dami na oh. Ewan ko kung may laman tong kamote natin. So, puro ano tayo ngayon, rooftop. Makulimlim, pero minsan, pag medyo tanghali-tanghali na, umaano na, mainit na, pag medyo tanghali-tanghali. Kung hindi natin to lalagay sa isda, gagawin natin salad. Kasama ng kamatis natin. Hinog na yung naani natin kamatis. Sibuyas. Ano ay, salted egg. Masarap yun. Oh, ano na naman problema mo? Ha? Pamitas muna si mami ng ano. Ay, ang dami-dami na. Oh. Diyan ka lang. Abaw. Abaw, guys. Abaw, abaw. Guys, may laman yung ating kamote. Teka lang. May laman yung kamote natin. Oh, nakita ko. Ayan, oh, may laman, oh. Ay, naglaman siya, oh. Ayun, oh. Ay, ayun, asan ba? Ang hirap. Ayan, oh. Ayan, oh, naglaman. Pero parang maliit pa naman. Uy, pero may laman siya, oh. Oh. Ayan, oh, may laman. <laughs> Ang kakatuwa, naglaman. <laughs> Takpan ulit natin. Para lumaki pa. Ubas natin, guys. Nauubos pa isa-isa, oh. <laughs> Nauubos ko pa isa-isa yan. Ayan. Tapos, kahapon, marami ako naaaning mulberry, pero hindi na ako nag-video. At masyado namang revealing yung aking suot. <laughs> Hindi na ako nag-video, pero marami pa rin hinog, oh. Ito kasi ang matamis na variety. Ito. Yan, kain natin. Yan. Magmukbang muna tayo, tapos na tayo mga talbos. Hmm. Ayan, oh.
Yan, hinog na hinog na. Kahapon, umaga kasi ang dami ko din na-harvest. Natutuwa ako sa pechay ko. Ayan lang guys. Ang aking update sa aking rooftop. Ingat kayo lagi. Medyo masama ang panahon pero yan lang naman yung sinampay ko. Hindi naman masyadong importante yan. Kahit maambunan, kahit na dryer na. Ayan. Ito ako natutuwa oh. Ito oh. Tingnan nyo oh. <coughs> Sorry. May ano oh. Ito po yung ano, yung uh, star apple na yellow. Ito yung galing Marinduque, galing kay Ate Marivic. Binigay sa akin ni Beng. Oh, ayan, ang ganda na oh. May sanga-sanga na. Ito, tanggalin natin yan. Hindi na kailangan yan. May kalamansi pa rin naman tayo. Ayan. Ayan ang ating kalamansi. Kami pa rin naman po tayong kalamansi, oh. May aanihin pa tayo. At saka yung kamatis natin na nandyan. two, four, two, four, six, seven pa yan, oh. Yung kamatis. So, ayan lang guys, ang ating update sa rooftop. Ngayong araw ng Kismit! Martes, araw ng basura, kaya maaga ako. Yun guys. <clears throat> Happy Tuesday po sa inyong lahat. Bye!